Dating Senador Antonio Sonny Trillanes and running for mayor ng lungsod ng Caloocan. Umiepal lang daw sa Quadcom Committee, sabi ng mga DDS. Ay, mga DDLS. Nakakatawa naman yung mga paratang nyo. Wala na bang bago? Wala na bang maititindi ang tindig nyo mga DDS? Ha? Lahat ba ng tirada nyo, tira pasok na lang ba kayo? Ha? Wala na bang ilulupit yan at ibibigat? Wala na bang ilalakas pa yan? Ha? Umiepal. Kapag basag ang tatay nyo na oogod-ogod, sasabihin ninyo, umiepal. Ha? Umiepal. O, tingnan nyo mabuti. Hindi napanood ng iba to, mga kababayan ko. But dito sa channel ko mapapanood ninyo. Panoorin nyo to mabuti, mga kababayan ko. Ganito daw ang epal sa Quadcom. Alam nyo, sa totoo lang ha, bad trip ako sa ibang kongresista. Totoo, bad trip ako sa ibang kongresista. I'm sorry kung maging bias man ako sa punto na to, pero bad trip ako sa ibang kongresista eh. Bakit? Tingnan nyo to mabuti. Bakit ako naaasar? Papaliwanag ko mamaya sa inyo. Tignan nyo.
Buti nga yung anak niya na drug lord at saka yung ano niya, eh, son-in-law ay ano.
That would be, I take exception
Tignan nyo mga kababayan ko. Panoorin nyo mabuti ha.
to that statement, Mr. Chair.
Please,
It is not fair and it is a mischievous statement.
It's my opinion. It's my opinion. Ikaw nga pinapapatay mo yung mga suspected others lang eh.
session suspended.
Tignan nyo kung gaano kabias. Number one, napansin ko ha. Mawalang galang lang po sa mga kongresista natin. Alam ko pong nasa tama yung ginagawa ninyo. Pero pag nakikita nyo po sana na nagsasalita po yung resource person, no? Sana ipatuloy nyo po, di ba? Sana po bigyan nyo ng way ng pagkakataon yung resource person na patapusin ng kanyang salita at pwede nyo naman po sanang hindi patayan ng pwede nyo naman pong patayan ng mikropono itong si Duterte nang hindi na po makapagsalita ng ganito. Kasi hindi po maituloy ni Mayor Sonny Trillanes yung dapat niyang sabihin. Di ba mga kababayan ko? Hindi po maituloy ni Mayor Sonny Trillanes yung mga sasabihin niya sapagkat umiepal at umientra po itong dating presidente. Wala naman pong problema if Mayor Sonny Trillanes accuse his son na isa pong tulak. Big time na tulak ha, big time na tulak. That is opinion of Mayor Sonny Trillanes. Kung kakasuhan nyo and responsibility yan ni Mayor Sonny Trillanes. Ang problema po dito, pukol kayo na pag pumupukol si Trillanes sa Quadcom, hindi nyo pinagsasalita, papatayan nyo pa ng mikropono. Gusto nyo makita mga kababayan ko ha, tingnan mo pambabastos. Sige, tuloy natin.
Yung
Tignan nyo. Yung microphone. Yan ha. Tignan nyo pong mabuti mga kababayan ko. You must listen. Mga kababayan ko. Nung hinarang netong mga taga-Quadcom, hinarang, sinuspend yung hearing, mga kapatid, hinayaan nila si Duterte at subukan daragin si Trillanes. Mga kababayan ko, bakit? Sa pamagitan ng ano, panoorin nyo mabuti. Panoorin nyo ito mabuti, mga kababayan ko. Para makaalaman tayo, pinatayan nyo ng mikropono si Trillanes. Sige.
Statement, Mr. Chair.
Please,
It is not fair and it is a mischievous statement.
It's my opinion. It's my opinion. Ikaw nga, pinapapatay mo yung mga suspected.
Yan, binabanggit na ni Mayor.
session suspended.
Session suspended. Sabay pukpok ng ano, martilyo nila. Pinatayan nila ng mikropono.
Wala ka na.
Sabi <laughs> ni Mayor Sonny Trillanes kay Duterte, wala ka na. 'Di ba? Wala ka na. 'Di ba? Tapos anong ginawa? Mga kababayan ko, tingnan niyo mabuti.
Ano? Oh.
Eh, Sonny.
Oh, tapos pinatayan niyo si Acop, umepal, ang sabi lang, Sonny, walang hoy Sonny ha.
Huwag, Sonny.
Mga kababayan ko, let me correct. Yung naglabas po nitong video na to, eh mahirap po yan. Wala pong sinabing si Acop na hoy Sonny. Sonny lang, correction ha.
Oh. Oh.
Eh, Sonny. Huwag, Sonny. Huwag kang mag-arte rito ng ganyan.
Ayan, si Acop, si Abante.
You do not
Ayan, oh, direktahan tayo. Sige, balik tayo dito. Ngayon, mga kababayan ko, ganito po ang napapansin ko sa Senado, sa Congress, no? Mawalang galang lang po sa mga kongresista natin, no? Kung bias po kayo kay Trillanes, kung bias po kayo kay Trillanes, kung bias po kayo sa mga sinasabi ni Trillanes, ayoko lang po magsalita, no? Ayoko lang po magsalita. Maraming pasabog sa inyo eh. Sa totoo lang eh. At kaya ko rin pasabugin. Pero maging patas po kayo. Ako wala akong problema kay Acop. Karapatan ni Acop yon. Pero let me correct, wala siyang sinabing hoy. Unlike dun sa sinasabi nitong isang media network. Media network ha? Ha? Media network na bumabanat kay Sonny. Ha? Mga kababayan ko, ito, ang naglabas ng ano yan, ng video na yan na may kasamang hoy is yung isang media entity, mga kababayan ko, ng isang religious group. Oh, media, hindi yung natanggal na media.
Ang titigas ng pagmumukha, di ba? Nilagyan pa ng caption, mga kababayan ko. Hoy, Sonny, walang sinabi si Acop na ganun, ha? Mga kababayan ko. Ang pinaanap po na ko dito, mga kababayan, ang punang-puna ko po dito is pagdating kay Sonny, puputulin nila, hayaan nilang maghana, hayaan nilang padarag itong si Duterte makapagsalita. Kasi basag na basag si Duterte dito, mga kababayan ko. Ulitin ko lang, panoorin niyo mabuti kung anong in-explain.
Yung ano niya eh, son-in-law ay ano
That would be, I take exception to that statement, Mr. Chair.
Please,
It is not fair and it
Sinasabi ni Duterte, himayin lang natin ha, taryain na lang natin.
yung ano niya eh, son-in-law ay
that would be,
Ang sabi ni Mayor Sonny Trillanes dito ha, yung usapin patungkol doon sa illegal drugs,
I take exception
mga kababayan ko, ang pinipoint of view niya. At in-example niya dito si Pulong, mga kababayan. Panoorin nyo.
to that statement, Mr. Chair.
please,
It is not fair and it is mischievous
it's my opinion.
Sabi ni Duterte, hindi daw patas yung ginagawa daw ni Trillanes. Totoo ba yon? Ang sagot naman sa kanya ni Mayor Sonny Trillanes dito, how about dun sa mga pinagsususpetsahan niya? 'Di ba? Pinagsuspetsahan lang nila ni Garma, yung dating PCO board member din. Kaya pinatodas nila. 'Di ba? Ngayon, pinagsususpetsahan din ni Trillanes yung anak niya na di umano ay kasosyo ni PT ni ano ng sino ba yung business partner nito na involved sa droga? Inappoint niya pa sa position. Ginawa pang economic advisor. Michael Yang. Oh, 'di ba? Tuloy.
It's my opinion.
statement.
Ikaw nga pinapapatay mo yung mga suspected
Session suspended.
Kita nyo, napansin nyo mga kababayan ko, naghabulan sila doon ng ano, naghabulan na sila ng banatan during that time. Ito pa, paliwanag diyan. Oh. Pansin nyo mga kababayan ko, kaya binilugan yan. Kasi pinatayan si Trillanes ng microphone. Habang si Duterte pinagsasalita nila. Tuloy.
Wala ka na.
<laughs> Pero, kausap ko si Mayor Sonny dyan. <laughs> Mga kababayan. Wait lang, mapakita ko sa inyo. Kausap ko si Mayor Sonny dyan. At ang nakakatawa dyan, alam nyo, nagkausap kaming dalawa. Papakita ko sa inyo ha. Exclusive ito sa channel ko na ilalabas ko to. Although hindi ko dapat inilalabas sa inyo, mga kababayan ko.
<laughs> Pero nag-usap kami. Eh, before ko naman ito pakita, mga kababayan ko, for 100% and for sure, eh papayagan naman ako, mga kababayan ko. Hindi pa dapat ilabas to, pero I think napapanahon na, mga kababayan. <laughs> Mapakita ko lang sa inyo, ha. Huwag kayong mag-react ng kung ano-ano, ha. Diyos ko, eh, alam nyo naman, matindi-tindi tong hawak natin. Oh. Ayan, oh, pakita ko.
Mayor,
Ay, oh, toto na. <laughs> Pag-uwi ko ng Hong Kong, trabaho kagad. O, pakinggan nyo to sinabi ko. Oh.
medyo antindi ng darag mo doon kay Duterte, ha. Anong sikreto nung <laughs> yung pasabog na yun?
<laughs> Tinanong ko kasi siya, Mayor, Mayor, ano nangyari doon? Anong sikreto doon? Kasi pinatayan siya ng pinatayan eh. Until na hindi niya pa natatapos yung mga sinasabi niya, pinapatayan siya ng pinapatayan ng microphone. Tapos ang nakuha na lang doon, yung sinabi ni ano, yung nakuha na lang doon, yung sinabi ni Acop na, Sonny, Sonny, huwag kang ganyan dito, Sonny, ha, ganon. Yun na lang ang naabutan, pero the rest hindi, mga kababayan ko. So ito yung continuation, pakinggan nyo mabuti.
Eh, ano, talagang namilipit siya ron, ano?
<laughs> Nung tinanong pala ni Mayor Sonny, mga kababayan ko na, oh, wala ka na. Si Duterte pala, namimilipit na. <laughs> So sa mga tuwid, yung matandang Duterte, namimilipit na sa takot kay Sonny Trillanes during that time. <laughs> Kasi para kang tinali sa kaliwat kanang kamay mo, tapos tinutulak ka na sa bangin. Ganoon na nangyari kay Duterte during that time. Pinapaliwanag ni Mayor Sonny, ha, yung nangyayari noon. Tuloy.
Palaging namimilipit siya pagka yung waiver pinag-uusapan.
<laughs> No, nagtataka lang ako, no? Kasi talaga naman, namilipit talaga siya. Lalong-lalo na sa usapin ng pera. Pansinin nyo palagi, mga kababayan ko, pag usapin ng pera kay Duterte, takot na takot bumanat yan. Ayaw na ayaw niya ng usapin na pera. Diba? Ayaw na ayaw usapin na takot yan si Digong tungkol sa pera. Tuloy.
And ano, at least nakita ng mga kababayan natin, talaga may tinatago siya.
Correct. Correct. Tama yan, Mayor Sonny. Ito ha, dito ako natuwa kay Mayor Sonny eh. Kasi as is siya doon sa sinasabi niya. Tingnan niyo mabuti ha.
Ano, palaging namimilipit siya pagka yung waiver pinag-uusapan. And ano, at least nakita ng mga kababayan natin, talaga may tinatago siya.
Correct. Mga kababayan ko. Kitang-kita nyo doon. Even Pulong Duterte, pinoprotektahan niya doon at tinatago nila. Common sense, mga kababayan ko. Let's connect and let's have an logic, mga kababayan ko.
Sabi nila mga kababayan, <laughs> hindi daw drug lord ang pamilya ni Duterte. Totoo, mga kababayan ko, hindi daw sabi nila. Sinabi nila. Pero let's have a logic. Merong shabu shipment, no? Shabu shipment o drugs shipment from ibang bansa. Ibang bansa ah. Mga kababayan, ibang bansa. Pinadaan pa sa frontline ng Pilipinas. Ano yung frontline ng Pilipinas? Customs. Putya, ang lakas ng loob mo. 'Di ba? Kung wala kang kapit sa gobyerno, yun padadaanin mo sa loob ng customs. Imagine niyo yan. Yan yung pinag-uusapan namin ni Mayor Sonny during that time eh. Sabi niya hindi daw drug lord si Pulong. Eh, paano di magiging mag-drug lord yun? Di umano drug lord yun. Eh, ganito lang. Logic yan. Nasa posisyon ka. Nasa kapangyarihan ka. Nasa possession ka ng power sa gobyerno. And everything kaya mong gawin. Kaya mong trabahuhin. Nakakatakot ito mga kababayan ko, matindi. Nakakatakot ito, matindi. Dumaan pa sa customs natin. Yung yung ano yung magnet, magnet ba yun? Sasabi nilang ganon. Nilagay nyo pa dun sa loob ng magnet, yung basta magnet. Nilagay nyo pa doon. Para lamang ano mga kababayan ko, para lang masabi nyo na illegal yung shipment ng pagpapadala ng mga epekto sa Pilipinas. Mga kababayan, dumaan sa custom, nailabas ng customs mga kababayan ko. Ang ending mga kapatid, ano nangyari? Hindi, totoo lang, ano nangyari ang ending mga kababayan ko? Lahat ng sangkot doon sa issue na yon, the rest wala na. Yung general, tambak ang kaso, kinasuhan. Yung PDEA chief, ligwak na. Yung iba, todas na. Tapos yung mga sangkot nakawala pa. Magnetic lifter. Thank you very much. Lahat wala na. Ang natitirang buhay mga kababayan ko, nagtatago pa. Mga kapatid. Imagine that mga kababayan ko. Logic na logic eh. Bakit? Paano nakalusot yon? Because of what? Because of Michael Yang. Diba? Who is Michael Yang? Natatanong ko yun, who is Michael Yang kay Duterte? Michael Yang and Duterte are very close friends. And they are both business partners. Mga kababayan ko, magkaibigan, magkanegosyo. Ang trabaho, magpatakbo ng ano mga kababayan ko. Oh. Bato de la Rosa, mga kababayan. Alam mo, simula nang naupo yung mga Duterte na yan, mga kababayan ko, sa Mindanao, sa Davao, nahawakan nila yung source ng ganyan na ipinagbabawal na gamot. Nung naupo si Duterte, kaya nga sabi ko, nabudol tayo, nagsisi tayo. Bakit mga kababayan ko? Nag-upo tayo ng drug lord sa posisyon.
Diba? Nag-upo tayo ng drug lord sa posisyon, which is Duterte. Mga kababayan ko. Nangyari sa Davao, hinawakan nila yan. And then right now, mga kababayan ko, nung naupo, pinatakbo nila sa buong Pilipinas, mga kapatid. Lahat ng nakabangga nila, pinatumba nila. Lahat ng makakabangga nila pagdating sa negosyo, pinatumba nila. Mga kababayan ko. Di ba? Yan ang ginawa nila. Kaya nga po nakakalungkot mga kababayan ko eh. Ganun tayo niloko ng mga yan. Kaya ngayon, bukas na, mulat na ang Pilipino, alam na. Alam na natin ang gagawin sa kanila. Hindi na natin nahayaan na makabalik sa pwesto at sipain na yan sa bansa natin. Second, mga kababayan ko, ang masakit pa doon, nung hinahanap na si Michael Yang, ginawa pa ni Duterte yung political advisor. Ay, economic advisor. O yun po pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Mga kapatid. Kaya po ganoon na lang magtanong si Mayor Sonny sa kanila. Tama po ba? Tuloy natin to.
Kasi napakadali, di ba? Pagpirmahan niyo yun, kung wala talaga, mapapahiya ako.
Kaya po hinahabol ni Mayor Sonny Trillanes na mapirmahan ni Duterte ang waiver para magkaalaman na. Mga kababayan ko. Para magkaalaman na tungkol sa pera kung may pumapasok ba kay Trillanes, ay kung mapasok ba kay kung may pumapasok ba kay Duterte talagang limpak-limpak na pera at saan nanggagaling yung yaman niya. Naalala ko lang nung panahon nung tumatakbo si Digong, nung pinakita niya yung bahay niya at nakita yung buong itaas, maliit lang. At yung nasa likod ng bahay niya, mga kababayan ko, ay bundok, mga hala-halaman at mga puno-puno. Pero after po maupo ni Duterte sa posisyon, kung titignan niyo po, yung likod ng bahay ni Digong, golf course na. Mga kababayan ko, yung po ang inyong nakikita. At yung bahay niya sa Davao, yung Davao Avenue, yung Duterte Avenue na tinatawag nila, mga kababayan ko, isang malaking props lang po yun. Mga kapatid, yan po ang tatandaan ninyo, mga kababayan, isang malaking props lang po yun. Tuloy.
Eh, kasi meron at napansin ko lang dun ah. Bakit ayaw niya pabuksan yun? Anong reason? Sabi niya sa Quadcom, wala daw siya pamasahe. Tapos doon, meron pa palang pera sa bangko.
Oo. O, tapos, inamin niya nung huli, nung pinakita ko yung mga properties niya, sabi niya, eh, nakapag 5 billion kami. Nakaipon daw siya ng 5 billion pesos.
Dami!
Oo, kaya, tas walang pamasahe.
Tapos walang pamasahe.
So, mga nagkabuhol-buhol na yung sa pambobola niya, nakalimutan niya yung mga sinabi niya nung maaga.
<laughs> And anyway, Mayor, eto na, nagiging baliktad na ang mundo sitwasyon ngayon talaga.
Kaya yun. Sa susunod na hearing, makikita nung mga kababayan natin, mas liliwanag sa kanila kung ano yung totoo nangyari nung panahon ni Duterte.
Ay, boom! Ayan na.
Oh, ayan na, hindi na sa akin nang galing, mga kababayan ko. Hindi na po sa akin nang galing ang mga salita na yan. Sa susunod na hearing, <laughs> aatin pa kaya si Duterte? Ang tanong, mga kababayan ko. No? Ngayon, mga kababayan, ang tanong, aatin pa kaya si Digong? Mga kapatid, ito na, aatin pa kaya si Duterte?
Yan, aabangan natin yan mga kapatid. Kasama natin si Mayor Sonny Trillanes ng Lungsod ng Caloocan. Mga kapatid. Maraming salamat po, Mayor. Thank you.
Thank you.
O, yan. Mga kababayan ko, nakita nyo. Kita nyo kung gaano ko <laughs> kalakas. Hindi naman gaano kalakas, gaano ko kalapit kaya Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Ayan, at least nakita nyo, mga kababayan, ha. Pero ang binanggit niya dito, mga kapatid, eh, tila ba'y may aabangan kayo sa susunod na Quadcom hearing. Kasi excited ako doon sa susunod na lalabas. Hindi ko muna sasabihin, para excited ang lahat. Balita ko. Ayan ha. <laughs> Pag hindi mo napanood tong video na to, magsisisi ka. Kasi sinabi ni Mayor Sonny Trillanes, kung ano yung sinabi ni Mayor Sonny Trillanes, as is tayo doon, ha? Sabi ni Mayor, abangan niyo yung susunod na Quadcom hearing. Oh, mga kababayan ko. Malamang hindi na baka matakot na umattend yan si Duterte. Magdahilan na naman na walang pamasahe. Magdahilan na naman na kulang ang pera. Pucha, may 5 bilyon ka pala sa bilyon ha, 5 bilyon sa bangko. May 5 bilyon ka pala sa bangko, eh di ka nagsasalita dyan. O, ngayon, magkakaalaman tayo. Tama ba ako, mga kababayan? Magkakaalaman at magkakaalaman na. O, ngayon, eh, wala tayong magagawa. Yan talaga ang mangyayari <laughs> ngayon. Kaya aabangan natin. Ang sinabi lang ni Mayor, maliwanag, abangan nyo yung susunod na Quadcom hearing. Dahil may sorpresang pasabog ulit kay Duterte. Subukan niya ulit mangulit, papipikon ulit siya, magwawala siya doon. At isa pa pala, unahan ko na kayo. Kaya po inawat si Mayor Sonny Trillanes, <laughs> mga kababayan ni Congressman Acop. No? Baka daw po atakihin sa puso yung matanda. At doon pa mangyari, <laughs> mga kababayan ko, sa Quadcom hearing. Anyway, mga kababayan ko, please don't forget to like this live streaming and this video. Mga kapatid, maraming salamat po sa una natin pag-uusap.